Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang trade sa pagitan ni Kevin Durant at Alperen Sengun. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang tunay na rason bakit hindi na-draft si Bronny James sa first round ng twenty twenty-four N B A Draft. Matapos nga po mga katrops na kunin ng Houston Rockets mula sa Brooklyn Nets ang trade swap ng Phoenix Suns, ay isang malaking pahiwatig na nga po ito na desidido na nga po talaga ang kanilang buong prangkisa na makuha si Kevin Durant sa lalong madaling panahon ngayong offseason. And speaking of Kevin Durant mga katrops, mismong si Stephen A. Smith na rin naman nga po nagsabi na gusto na nga na po ng Phoenix Suns na i-trade si Kevin Durant sa lalong madaling panahon. Kaya dahil nga po dyan ay ang Houston Rockets na nga po ang pinakanaungunang kupunan na posibleng makakuha sa kanya sa mga susunod na araw. Ngunit ang tanong ngayon mga katrops ay kung paano nga ba makukuha ng Rockets si Kevin Durant ngayong offseason. Well, ayon nga po kay Brian Windhorst, hindi rin naman nga na po dito sasapat ang ilang mga draft picks lamang, bagkus kakailanganin nga po nilang i-offer sa Phoenix Suns ang kanilang batang big man na si Alperen Sengun na merong napakalaking potensyal na maging superstar sa mga susunod na taon sa N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa tunay na rason bakit hindi na-draft si Bronny James sa first round ng twenty twenty-four N B A Draft. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na bago pa man nga po magsimula ang twenty twenty-four N B A Draft ay isa na nga po si Bronny James sa mga pinakamaingay na pangalan ngayong taon na papasok sa liga. Ang problema lang matapos nga po ang first round ng twenty twenty-four N B A Draft ay hindi man lang nga po dito natawag ang kanyang pangalan. Maging ang Los Angeles Lakers nga po na kupunan ng kanyang ama na si LeBron James ay hindi man siya kinuha bilang kanilang seventeenth overall pick, bagkus mas ginusto nga po nitong kunin ngayong araw si Dalton Knecht. Kaya marami nga po nagtatanong ngayon bakit nga ba hindi kinuha ng Lakers sa first round si Bronny James. Well, ayon nga po sa ibinulgar ng isang N B A insider, sa skill level pa lang nga daw po ngayon ni Bronny James ay pang second round o undrafted lamang nga daw po ito ngayong twenty twenty-four N B A Draft. Yes, kung siswertehan nga daw po mga katrops ay maaari pa nga po siyang makuha sa second round ng Lakers bilang kanilang ika fifty-fifth overall pick. Ngunit kung mamalasin ay maaari nga po siya maging undrafted ngayong taon. Mas gusto pa rin naman nga po ng Lakers ng isang batang player na ready na agad makapag-ambag sa kanilang lineup kagaya na lamang ni Dalton Knecht. Since sa edad nga po nito na twenty-three years old ay mature na nga po ang kanyang laro at pangangatawan. Isa rin naman nga na po itong three level scorer kung saan napaka-physical nga po ito na maglaro, kayang dumepensa, at meron pa siyang athleticism kaya sigurado nga po na magiging sakto ito sa kanilang kupunan. Maging si LeBron James nga po mga katrops ay aprobado rin naman sa ginawang move na ito ngayong araw ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.